Hi, good morning, good morning. Isang mapagpalang araw na naman sa umagang ito. Alam niyo ba kung anong halaman ito? Ito ay damo lang na tumutubo pwede sa paso, sa gilid-gilid, kasama ng mga damong tumutubo yan. Dati, tinatanggal ko yan sa mga paso ko. Inaalis ko yan. Pero alam mo, until one time, nagka-dengue yung apo ko. Ngayon na nangyari, sinubukan ko itong tawa-tawa, na-confine siya sa hospital. Hemorrhagic dengue. Alam mo, ang laki nang naitulong ng tawa-tawa na ito. Ito ay isang dagdag kaalaman para sa mga halaman or damo tumutubo sa ating kapaligiran na huwag natin basta-bastang tanggalin sapagkat ito ay malaki ang naitutulong sa ating kalusugan. Ang laki ng naitulong nito nung nagka-dengue yung apo ko, bumaba yung platelet niya. Tapos nilaga ko to, pinitas ko, pinainom ko sa kanya. Ito ang ginawa niyang tubig. After one day na mababa ang platelet, siguro oras lang nung nakainom siya, tumaas agad ang kanyang platelet. At salamat sa Panginoon dahil 5 days lang nakalabas na siya sa ospital. Sabi nga ng Panginoon, God gave herbs in the service of men. Kaya ako sa inyo, huwag niyo itong dadamuhin. Huwag niyo itong tatanggalin sa inyong kapaligiran kasi napakalaki ng tulong na ito para sa atin. Hanggang sa muli, panibagong kaalaman na isi-share ko sa inyo.